Ito ho, yung ating Face to Face Hirit ni Dr. Love. Actually, this is a matter of jealousy, mga jeling-jeling. Nagkaselosan doon sa taping namin talaga napakagulo, nagkasuntukan, very violent itong mga batang lalaking ito. Napaka-violente dahilan sa ngalan ng pag-ibig. Sos Ginoo, maniwala kayo. At tingnan naman ninyo yung babaeng pinag-aagawan kung anong itsura. <laughs> Sabagay, beauty is in the eyes of the beholder. Di ba? Panoorin ho natin ang ating Face to Face. Hirit ni Dr. Love, walang sulutan sa barkadahan. Narito ang ating episode ngayong gabi.
Aris, sino itong tropa na naninira sa jowa mo?
Si Jeremy Amedo po, ma'am.
Bakit? Paano ba nag-umpisa at nagkasiraan kayo? Magkaibigan ba kayo dati?
Opo, ma'am. Magkaibigan po kami matalik ni Jeremy Amedo.
Okay, tapos ano nangyari?
Habang nagtatrabaho po ako, ma'am, syempre nag-overtime po. Sinasabi niya sa girlfriend ko na nambababae daw po ako, kaya ginagabi po ako ng uwi. Pero lahat po yun, wala katotohanan, ma'am.
Okay, so bakit, anong dahilan sa tingin mo bakit ka sinisiraan ng ganyan?
May pagtingin din po si Jeremy Amedo sa girlfriend.
So, masasabi mo ba na sinulot ka ng tropa mo?
Opo, ma'am. Hindi na po, ma'am.
Napag-usapan niyo ba to ni Jeremy Aris?
Hindi na po, ma'am. Kasi nung time na nahuli ko sila sa SM, ma'am, nag-decide na rin po ako na pakawalan na siya, ma'am.
Ah, nahuli mo.
Opo, ma'am.
Paano?
Nagpaalam po sa akin yung girlfriend ko na may lalakarin daw po siya. Yung time na yun, umabsent din po ako sa trabaho para sundan siya kasi nagdududa na ako sa kanilang dalawa.
Oh my gosh. So nagdududa ka na, sinundan mo na.
Opo, ma'am.
Tapos nahuli mo, anong aktong actual mong huli? Anong akto?
Magkahawak po sila ng kamay, ma'am.
Yun lang. Nasaan sila?
Sa SM Bacoor, ma'am.
SM Bacoor.
Opo.
Mo nahuli, magkahawak kamay ganyan, naglalakad.
Opo, ma'am.
Anong sabi mo?
Na hindi na po ako nakapagpigil, ma'am. Nasuntok ko na po yung kaibigan ko. Na sobrang galit ko.
Okay na. Okay na yan, okay na yan.
Hindi po, matagal na po kasing may galit sa akin yan. Hindi lang po ako inaano tapos pinagbibintangan.
Paano may galit? Eh, kapatid na
Pinagbibintangan mo!
Teka lang.
Pinagbibintangan mo ako na inaagaw ko sa'yo, girlfriend mo! Ano? Si adik ka!
ginagawa na
Teka lang. Teka lang. Teka lang ha.
Wala mo na murahan.
Jeremy, una muna ay girlfriend talaga ni Aris yun.
Apo, kung di naman po dahil sa akin, di niya makikilala yun eh.
Okay.
Kung matagal...
Okay, teka lang. Teka lang, Jeremy, relax lang ha. So, anong nangyari? Bakit, ngayon ba girlfriend mo na yung girlfriend niya?
Ah, hindi po, wala po, kaibigan ko lang po yun, matalik, kababata ko po yun.
Hindi naman. Okay, bakit ang sinasabi niya ay nahuli niya kayong magkahawak kamay?
Yung Pumunta po kami ng SM, kasama ko po girlfriend ko. Nakita lang po namin siya doon. Sinabay na po namin kasi kaibigan ko naman po eh. Gumagawa lang po yan ng issue.
Okay, pero nung nandun kayo sa SM,
Eh kasama mo girlfriend mo tapos maghahawak kayo ng kamay. Tama ba yon?
Magkahawak? May picture ka?
Ha?
Magkahawak kami ng kamay?
Tama ba yon?
May ebidensya ka ba?
Tama ba yung maghahawak
teka lang.
Di ba wala?
Masakit pakinggan pero sa klase ng takbo ng pag-iisip ninyo, very immature pa kayo. Hindi pa kayo handa na makipagrelasyon ng seryoso. Kasi sa pakikipagrelasyon, kailangan matured tayo. Sayang ang pagkakaibigan ni Jeremy at saka ni Aris na nabaliwala yung kanilang pagkakaibigan. Sana maibalik uli, no? Sana maibalik uli. Kung marirealize nila yung mga kamalian nila. Sa isang relasyon, mahalaga ang respeto at ang tiwala. Either sa magsyota, magjowa, magshooting, mag-asawa, kailangan may pagtitiwala at respeto. Paano ko rerespetuhin si Matet kung inaabuso ko na siya? Paano ko siya rerespetuhin kung ultimong lahat ng kilos niya kailangang ipaalam sa akin? Nagiging controlling na ako, no? Darating ang panahon na pati kulay ng nail polish, ididictate ko. Ang haba ng palda na isusuot niya, ididictate ko rin. And it's happening. Nangyayari yan, no? Kapag ganyan, bitaw na. Kasi walang respeto, no? Mahalaga din ang pagtitiwala. Pag pumasok na, kagaya ng sabi ko kanina, ang pagseselos, nasisira ang pagtitiwala. Lahat ng gagawin ng ating karelasyon, masama na dahil merong malisya sa isip natin. At kadalasan sa aming mga lalaki, pag kami ang nag-isip ng masama, talagang masama kasi ginagawa namin. So, ang kinatatakutan namin, yung sarili naming multo. Di ba? Ang pinakamagandang desisyon na nagawa ninyo, Aris at saka Matet, maghiwalay kayo. That is the best decision so far. Sana mag-iwan ng aral sa inyong dalawa. Kay Matet, siguruhin mo na bago ka makipag-commit sa isang lalaki, alamin mo yung background niya, anong personality nito. Kasi baka mabutata ka na naman sa araw, makakuha ka ng mas malala pa kaysa kay Aris. Kay Aris, since nagkahiwalay na kayo, mag-enjoy ka na. Oo, mag-celebrate ka na, naghiwalay na kayo. May pagkakataon kang humanap ng iba. Pag humanap ka ng iba, respetuhin mo at pagtiwalaan mo. Otherwise, walang magiging magandang relasyon, no?
Oo. Subukan nyo na mag-reconcile kayong dalawang magkaibigan. Nagmumurahan lang kayo kanina dahil dun sa frustrations, ano, frustrations ninyo. Pero ang totoo niyan, si Jeremy kasi may concern sa'yo. And I'm sure ikaw ganun din sa kanya. Subukan nyo, baka mailigtas pa ninyo ang inyong relasyon. Kay Matet, ang isang aral na lang, Matet, huwag mo nang gagawin muli na gumamit ng ibang tao to get even, para gumanti or pasamain ang loob ng karelasyon mo. Napakasamang ugali noon. Kung may problema ka nakita, harapin mo ang problema, sabihin mo sa kanya ang bagay na ayaw mo, and you make a decision kung itutuloy pa o hindi na ang relasyon. Maraming salamat, Mama Carla. Maraming salamat sa iyo, Brother June. Ito kasing si ano, itong si Aris, nagiging controlling. Nagiging controlling. Kinokontrol na niya yung buhay ng kanyang syota, si Matet. Itong si Matet naman, para masaktan yung kanyang syota, si Aris, pinagseselos niya. Ginamit niya si Jeremy. Ito naman Jeremy, walang kamalay-malay ang tinamaan ng kulog na Jeremy na ginagamit siya ni Matet para magselos yung kanyang kaibigan. So, kita niyo yung immaturity nitong mga batang ito. <laughs> Hindi kasi, alam niyo, pag nakikipagrelasyon tayo, kinakailangan matured ang ating kaisipan, matured ang ating isip, matured ang ating puso, at ang pananaw natin sa buhay. Hindi yung nagkatingin na lang tayo, magsyota na tayo, ha? Ay, sus.